Hello mga kapunggol, for today's video, ang gagawin natin ngayon ay magbabalat tayo ng prutas na kung tawagin ay lukban or bungol. So tara mga kapunggol, samahan niyo ako.
Paano ba magbalat ng suha? Grabe, purol naman ng kutsilyo. Eh, purol ng kutsilyo, mga kapunggol. Hirap nito, mga kapunggol. Mahirap balatan to. Makunat pa sa makunat, mapurol pa yung kutsilyo. So, hindi kasi ako makapwersa.
So dito ko talaga naramdaman yung sakit kung paano mawala ng kuramoy. Talagang napapatulo talaga ang luha ko pag nakikita ko ang sarili kong ganito. At kung nakikita nyo man akong tumatawa, minsan masaya, meron din mga oras na pag nag-iisa lang ako, talagang napapatulo talaga yung luha ko sa nangyari sa akin.
Ano ba natin ito balat, mga kapunggol?
Ko kasi mahawakan, mga kapunggol, eh. Gawa ng may damage yung kamay natin. Binawasan na yung kamay natin. Tsaka fresh pa yung sugat kaya hindi pa
Alam nyo, mga kapunggol, habang nag-e-edit ako ng aking video, ay talagang napapatulo talaga yung luha ko dahil napakahirap talaga ng sitwasyon ko. So kung dumaan man po ito sa wall nyo, ay huwag nyo na hong kalimutan mag-subscribe at i-share po itong video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa wakas, mga kapunggol, nabuksan ko rin ang lukban na kung tawagin ay buongon sa Bisaya. Grabeng hirap talaga. Pinilit ko po talaga siyang mabuksan.
Isang kamay lang. Ito, wala naman tong ano, hindi magamit. <laughs> Oh, ganyan-ganyan lang, oh. Hintayin lang na konti, oh.
Yan. Tada!
So hanggang dito na lang ang ating videos, mga kapunggol. At kung nagustuhan nyo man ang aking videos ay huwag nyo na kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. Bye bye!